Sindami ng sayo. Parang pelikula yun ah, sindami ng sayo.
You know, yeah.
So ito, unisex na ano. Ayaw ni Don Paratot, pero pinilit ko siya. So, wala lang. Ayan po. Wala silang extra small. Ano natin. Nagkakamatay na po ang aking mga kuko sa kakasuot ng rubber shoes. At si Don Paratot naman po ay busy-busy sa kanyang stocks. Yung si Don Paratot naghahanap ng red wine at gustong magainom-inom ng red wine. At ito naman po ang napili ko. Kung saan talaga masikip, doon seseksek. So ito po, bumili na naman tayong tinapay, bagel na cheese, parmesan bagel. 2 for 7.49 yata yun. Natin. Parmesan bagel. Kailangan po dalawa bibili niyo. So dalawang, ito naman aming tsinelas ay 9.99 ang isa. At si Don Paratot ay, magkano yan, Tart?
14.
14 for the red wine.
14.99.
14.99. Less. May less? Okay. So yung bagel natin, 7.99, dalawang piraso. So ito naman po yung bawang nila. Ang isang balot ay 8.99. Kukuha tayo ng isa. Pili tayo ng matigas-tigas ang ulo. 8.99 po yung ganito. Nasa pack. Sino sumapak? Pili tayo ng matigas. Okay, ito. Ayun.
Kumuha po tayo ng pizza na pang-emergency pag naubusan ng tinapay. Kulang-kulang $13. So, nung bagong dating kami rito, $9.99 lang to eh. So, ano siya, 12 packs. Sarap din po siya. Nung nakaraan yun, kumuha din si Don Paratot ng, teka lang, ano bang gatas siya? Yung almond, baliktad, at saka itong oat milk. Para sa smoothie. Hindi mo yung binili namin, kape. Yung spam nila, instead of $22.99, less 5, $17.99. Tingnan natin po expiration. So, bumili po kami ng apat na pack kasi ang limit lang niya ay 4 packs ng spam. Less 5, $17.99 ang isa. Ang regular price niya, $22.99 yata. Tapos kape, 5 din ang limit. Nag-iipon na, alam na this. So, mga Pilipino po dito ay naghahanap ng sale para maipadala sa kanilang pamilya sa Manila, Philippines. Hard-earned money po. Tapos mag-iipon sila ng package para maipasalubong na minsan ay hindi na-appreciate ng iba. Pero kung alam lang ninyo kung anong hirap ng mga Pilipino dito para kitain yung mapadala nila ang pamilya at maging masaya. Drama. Ito po yung kanilang mga presyo ng long grain rice. Tapos, ito naman yung dati namin binili, yung mahal. So, $25.49. Kaso po may kuto. So, ayoko niyan. Doon muna kami sa mas mura, pero sana walang kuto. Ang dami po, kaya kung hugasan ko 6 na beses. Ito, $17.49 lang. Hopefully, walang kuto to. Kuto talaga. Lisa naman. Ayan po yung paborito ni Don Paratot na Hawaiian bread. Ayan. Aliso, nakasale. Gusto mo ba? Ayan, no? 369 lang. So, yan po ang nagpatibok ng aming bulsa ngayon. Puro mga stock lang. At saka, alam niyo na, para sa box na ipapadala or pasalubong, masigabong palakpakan.
So, ang binayaran po namin dito sa lahat na ito ay 221 something. Tignan natin yung resibo. Pero meron kaming cashback dito na, ha? I don't know, 70 plus yata dahil pagka namimili ka dito, nakakaipon ka ng points, so may cashback. Magkano cashback natin?
129.
129 pala ang cashback namin ni Don Parato. Tapos yung binili namin, magkano binayaran mo?
288.
288? Oh, akala ko 220 plus. Almost 8.
Hindi.
200, let me see. 238.79. This is our cashback. Yay! May cash kami. 70 plus. Ay, 120. So, titingin tayo ng upo. Ito 310, 346, 395. Ayan, maganda rito. Ito, 299. Ang mga tao talaga, no? Siksiriksik, alibangbang, kung saan masikip. 371. Tingnan natin yung maganda-ganda. Ayun. Ito kaya. Ito na lang. 371. Maganda ba ito? Dito naman tayo sa bok choy. Ayan. Kunyari lang ako ng ano, nagtitingin-tinginan ko maganda. Eh, hindi naman ako marunong tumingin. Bok choy. Siya. Baby bok choy. Dito tayo. Parang mas maganda to. Mas mura pa. Ang pangit niya, no? Ito. Pwede na to. 159. Bili tayong saging. Yan, 149 per pound. Tama na to. Tapos, talong nila, Chinese, 129 per.
Ayan yung talong nila. Ano siya? 1.29 per pound. Ang papangit. Magpo-pork steak tayo. Ang pangit ng talong. Kunti lang bibilhin ko. May mga tama. Yan. Tama na yung apat na piraso. Ito namang sitaw, 4.99 per pound. Tignan natin yung kabila. Ganun din. Ayan. Per pound nila. 6.99 per pound. Mas mahal. Kumuha tayo ng chippy. Kalamansi nila, bulok na. 5.99. Bulok na, mahal pa. Bili tayo nito. Bok choy, ay bok choy, pangsigang na sili. 155. Dami. 141, 147. Kaunti lang kailangan natin. Ito, 129. Pwede na to.
So, 1.29 per pound ito. Yung medyo malalaki naman ay 1.99 per pound. So, dito tayo sa 1.29. Mas mura, mas maganda. Dalawa lang. Kasi meron pa ako doon, dadagdagan ko lang. Pili tayo ng matigas-tigas. Ito. Oops. Yun, muntik pang malaglag. Yung iba, bulok na.
Pili tayo ng pansit canton. 1.99 yung anim. Pag tatlo, ba't gano'n? Mas mura pa yung lagas kaysa yung maramihan. It doesn't make sense. Ano kaya yun? Pili tayo ng tatlo or anim na. Sweet and spicy. So, yan, o, tignan nyo, oh, ang presyo. 1.99 siya pag anim. Pagka isa-isa, 33 cents pa yun. Di mas makakamura ka pa pagkalagas. Bili din tayo ng Lucky Me na ano, beef mami. Tatlo lang. Hindi naman kasi healthy to. Pansit canton nila ay 1.99 ang isa. Ito yung binibili ko, mas mura. Dalawa ang bibili natin. 1.99 yung flavor na hindi hot and spicy. Yung hot and spicy, 2.99. Gulo naman ang signage nila. Bili tayo ng tatlo kasi meron pa akong isa sa bahay. So, 2.99 tong ano, yung 1.99 yung di masarap na flavor, ayoko nga niyan. Ito na lang hot and spicy.
Ano si para to? So, bili tayo ng gata. Dalawa lang.
Wala silang tuyong sili. Doon meron
Sa kabila. Tapos UFC ketchup. Wala silang UFC. Maliit lang. Tight yung UFC nila. UFC, maanghang yan eh. Ganito lang kaliit. 99. Nasaan? Maanghang yan. Ayun, sa baba. Bili tayo. 189 ang isa. Ayun oh.
Tapos, bili tayo ng langka. $3.49 yata ang isa. Pili tayo.
Hindi tayo isa o dalawa. Yung isa strips, yung isa eto. Ayan. Hoy, bawang. Hindi ko alam kung magkano. Tsaka rino-rinuhan. Ayan po, 9.99 yung bukas. Kumuha ko ng isa. Ito kami sa seafoods. Binili na namin lahat ng kailangan namin. Galing kami ng Costco. Ayan po yung mga pinagbibili namin. Kung anik-anik. Ito po ang ating... Bakit ganun? Pinamili sa seafoods. Pagkatapos ng Costco seafoods naman, yan po ang pasyalan namin. Buhay Amerika. Puro trabaho. At pag walang trabaho, trabaho sa bahay naman. Pero okay na din po. Magkakarga muna kami. Madadapa na naman ako ni Reche. Si Don Parato. Tulungan ko muna. Ayan po, puno-puno ang aming karga. Cargation. Uwi na kami. Bukas work ulit. Po ang aming buhay dito. Buhay Amerika. Ay, ay, ay. Shish Mumbai. So, ito po yung mga pinagbibili natin. Nandito na ako. Chinecheck ko lang kung tama. Hot and spicy tuna. Ilan ba yung binili ko? Apat. 2, 3, 4. Tapos UFC, banana ketchup, 189. Pamana jackfruit syrup. Yung langka yung Bayanihan Pansit Canton, 199, 199. Yung talong and Winding Road ay 191. Tomato, 66 yung dalawa. O isa lang ba yun? Tapos, bok choy, 161. Sitaw, 190. Tapos, upo, 371. Ang total po natin doon ay 61.67 minus 370. 370 lang pala discount. Sabi niya 7. Ayan o. Customer discount, 370.
Saan niya nakuha yun? Invento? What do you expect? Ayan ang total natin na pinamili sa Seafoods. May discount tayo. Ay, ay, ay. May discount si Don Paratot. Pamili po tayo ng ice cream na made, Pinoy made, Magnolia.
Magnolia. Ay, San Miguel.
Kung anik-anik, chippy, cornic, liver spread. Di ba missing home? Ang dami namin bibit-bitin pataas. Tulungan nyo kami. So, hindi ako makaka-video. Ito po yung binili namin ice cream sa Seafoods. Made in the Philippines. <coughs> Inuubo, ice cream pa din. Subukan namin tong flavor na Tablea Yema. Masarap kaya ito. <coughs> Tapos lang namin kumain ng kanin. Mamiminatamis kami. Wow. Minatamis talaga. Dessert. <coughs> Ito yung pagkakain ko, parang ginujubo ako. Pinupunit yata yan. Yun oh, masarap kaya yan. Ano ba yung mga kung anik-anik na yan? Ano po tayo? Malamig na rito, ice cream pa din. Ah, matigas? Tikman ko muna para malaman ko kung madami akong kakainin. Ayaw magpasubo? Ate-ate. Masarap.
Gano'n karami?
Sindami ng sayo. Parang pelikula yun ah. Sindami ng sayo.
Eh, sa akin na lang yun.
<laughs> Dahan-dahan daw para tot.
Bal.
Wala pang 1 minute. <clears throat>
Laglag.
May kasama ng ano yung buhok, kung ano-ano. <clears throat> Kain po tayong ice cream.
Ano bang pangalan niya?
Sino? Yung ice cream? Ah, si Rica. <laughs> Anong pangalan? Gold Label. Bye-bye na po. Masarap. Yan. Let's eat.